Bantay lang mo ron. Dili dili magkita ang Arturo ron dali. Dali tawagon na sa Arturo ron dali. <clears throat>
Pangitag dagway mo.
Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Espada sa Diyos Amahan, espada sa pitong arkanghel. Nga mo patay kini nga barangan. Pagyapog tulo, sabay gilit sa liog. Isa, duha, tulo. Patay. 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 Isa. Patay. Itawag ng espiritu sa pinakataas, be. Nagtudlo. Sulod. Dali. Basta lingkod, basta lingkod, basta lingkod. Lingkod.
Bro.
Lingkod, lingkod. Ay pagburo-buro sa ko lingkod. Ay pagburo-buro sa kuha lingkod. Kumusta man ka?
Kinsay bro?
Silo ako.
Pasaylo ako.
Kumusta man ka?
Balik yapon ka?
Kumusta man ka? Kaila ka sa kuha?
Ikaw mo to hiwi-hiwi na. Baba.
Kumusta ka sa kuha? Ano may kasulti nimo karon? Gipasanginan ko nimo? Anong itay ko nimo?
Di mo kaya mga antas.
Di ka ba naman makaya kung sa una pa ba? Dati pa sa una, gitudloan ta ka sa una ba? Nganong nganong ninglikay man ka?
Kinsa na, master?
Taga ba na?
Gusto ko ako'y mulabaw ba?
Kabalo mo kuha na, no? Nag-istorya mi gina sa mga tinudlo, tinudloan gina ba? Ngano mo barang naman ka?
Gusto ko ako'y pailabaw ba?
Ngano mo barang naman ka?
Ako'y labaw unta ba?
Ngano mo barang naman ka? Asa ka nakatuog barang?
Kuha mo ni sa una pa.
Kabalo man ko sa inyo sa una, pero dili pa grabe kay lala. Anong nilala ba karon? Ngano ni grabe mga karon? Imo kong gitira ba? Gisuyupan ta ka wala?
Wala ko nimo kasuyupan.
Unsay rason nga imong gidautan? Gusto ka malabaw ka? Kasi
Abi na kung dili nimo ang pasyente ba?
abi na dili, taga na yung pundi. <laughs> Di ba? Makita gyud no? Sa kagamay-gamay sa Pilipinas makita gyud tawa no? Tagbalay-banay man akong water tinudloan ako dam. Una kato nagdaot si mo, tinudloan ko na niya day.
Bro.
Oh, bro. Basta ba bro? Unsay pangalan ko?
Justin Castrillo.
Unsay pangalan unsay tawag nimo sa kusaw na?
Master Guro.
Unsay tawag nimo sa kusaw na? Master Guro. Unsa may trabaho nimo karon? Daha pasyente siyang balay. Nakapasyente karon adlaw ha? Ha? Unsa may gusto may tabo nimo?
Siya mismo.
Di ba kinsay nagsugo, kinsay kinsay naghatag sa mo ani?
Tira. Tulo ka babae.
Hatag sa mo ha? Ano sa alang?
Nga sa abroad bagura. Mga semana.
Ano sa alang ani?
Ipatira na na sa kuha.
Kung online asa gihatag?
Online.
Sa online. Kinsa gipaagi si mo dito chat si mo o napay laing tao gipaagi?
Sa kuha. Siya mismo.
Chat dito. Pila gibayad sa mo? Ah?
Hatagan ra ko nila. Ug mapuksa daw nako ni bayhanan ni. Hatagan ko nila dakong kwarta.
Daw kwarta kung patay. Nay utang sa mo to dam no? Pili utang sa mo. Dako no? Dako no?
Hmm?
Nay utang sa mo no?
one hundred dollar.
Pasaylo ako.
Aw, ana
Sayop akong gibintang sa imuha.
ana lang. O video call ta karon iguman.
Mm.
Video call ta iguman ha. Nako signal di tawag sa ko karon ha. Pangalan nimo?
Arturo.
Arturo?
Arturo nga imuhang gitudloan sa una taga Banay-Banay.
Apelyido?
Arturo.
Apelyido?
Arturo.
Arturo iyang apelyido, iyang pangalan.
Apelyido? Pangalan?
Kapalo pa kog mao day ni imong tuulan nga tambalan, di na ko motambal. Di na ko mugdaot nimo.
Pangalan apelyido ba? Ali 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 di ka man tabutan man ko ay kasabihin akong kuan.
Arturo, Arturo Licardo.
Pangalan apelyido ba? Ikaw magud mo sa lagod. Mabalay-banay mi gahapon, hapit o siyang balay unta. Ito ba natulog unta? <laughs> Unsa unsa man?
Mao day nimo gituulan nga tambalan, di na ko moduol. Di na ko modawat sa imuha.
Shh. Ayaw na sig basol ba man si sala. Basura tong naghatag si Mugdawan, tong abroad. Ay basura ning taong gipadaot lang ha.
Nganong ikaw ba naghinot aning bayana?
Iya sa daotan mo gina trabaho gini mo. Tawag sa ko karon ha. Tawag ha. Patawag ka dili. Ana, tagaan ta kag isa ka semana. Kung di ka motawag sa karon kung semana ha, gi-block mo ko nimo no.
Hmm.
Kung di ka mo i-unblock, i-chat ko nimo motawag ka sa kuha, mamatay ka. Isa ka semana. Unsa man? Sabot ha?
Bata pa man unta ka, nganong kusog pa man ka sa kuha?
Dili ba isa ka semana?
Hmm.
Tagaan ta ka.
Hmm.
Masabot ka dili?
Hmm.
Bitaw. Gusto matay dili? Mo mosukol ka. Di tira daw. Igamit mo kaalam da karon.
Suka.
Dili mo kaalam sige gamit ba? Testing lang gud. Basin dig buka buga na day. Sige na. Testing ba testing lang. Unsa man? Isa ka semana. O karon gabi na.
Kasi mana tanggi ko.
Isa ka semana tagaan na ka ha. I-unfriend ko nimo, i-chat ko nimo. Makigpasaylo sa kuha. Kung di pasaylo sa kuha, patay ka. Pero gulgulon ta karon.
Ay ko sakit ti.
Ha?
Ay ko pasakit ti.
Di ba ito na ako espiritu nimo? Kuha na ako espiritu nimo. Ha?
Pagwati ka gidawat bayana ka di pa kumasakpan.
Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Gitawag kita mga santos ug santas sa kalangitan nga nagpuyo sa kaharian sa Dios Amahan. Gitawag namo tanan mga espada sa mga arkanghel, espada sa Dios Amahan, nga mopatay sa espiritu sa lawas sa isa ka tawo.
Ko di makasakop sa kuwa.
Patyak kini tanan barangan sa lawas sa isa ka tawo karon dayon. Paghihap og tulo, sabay ang espada gulgol sa la- liog. Isa, duha, tulo. Isa, duha, tulo. Okay lang, sige lang, sige lang, sige lang, sige lang. Isa. Mura si Arturo to lagi. Tawag na ko espiritu ng itaw, be. Balik sa lawas, be. Pulo lang, balik lang. Mata, mata lang, mata lang. Mata, mata. Bangon, bangon, bangon. Bangon lang, bangon lang.
Pakpan eh.
Bangon lang. Lingkod lang, lingkod lang. Na. Lihok na likod lawas, lihok lawas. Lihok, wala na. Wala na. Okay, paway na balik. Okay na.
Hindi na ko natingal sa kwento sa pagkaling-kalit tas bitik ako dugan ng sakit.
Hmm.